Kapayapaan sa bahay na ito. Kung may loobin kapayapaan ang nakatira roon, sasa kanila ang kapayapaan. Kung hindi, hindi sila magkakamit dito. Manatili kayo sa bahay na inyong tinutuluyan, kanin ninyo at inumin ang anumang idulot nila sa inyo, sapagkat ang manggagawa ay may karapatang tumanggap ng kanyang upa. Huwag kayong magpapalipat-lipat ng bahay. Kapag tinanggap kayo sa alinmang bayan, kanin ninyo ang anumang ihain sa inyo. Pagalingin ninyo ang mga may sakit doon at sabihin sa bayan, nalalapit na ang paghahari ng Diyos sa inyo. Mga kapatid, ang mabuting balita ng ating Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Hesus.
Mga kapatid, halina't dumulog sa Ama, alkal ng buhay, sa lahat ng mga mag-anak at sambayanan ng aming tutugon, sapagkat lubha kang maawain. Ulitin po natin, sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagmahal, loobin mong pamayanihan ng tapat na pagmamahalan ng aming tahanan. Iniloob namin, tugon, sapagkat lubha kang maawain. Amang mapagkalinga, loobin mong maging bukas palad kami lagi sa mga kapuspalad, dukha at sawi. Iniluloob namin, tugon, sapagkat lubha kang maawain. Amang Maykapal, loobin mong maging masigasig kami sa pagpapalaganap sa iyo, ng iyong paghahari. Iniluloob namin ito, tugon, sapagkat lubha kang maawain. Ama, aming Ama, sa iyong kagandahang loob, ibinigay mo sa amin ang iyong buhay at pagmamahal. Tangkilikin mo ang iyong namimintong angkan, yamang ikaw ang pinagmumulan ng kanilang mabuting pagsasamahan. Iniloob namin ito sa pamamagitan ni Jesucristo, kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Manahan ka, Panginoong Jesucristo, sa piling ng mga nagpapasinaya sa bahay na ito at hinihiling ang pagbabasbas sa iyo upang sa paglagi rito'y kanilang madama ang iyong pagkupkop, upang sa, sa paglabas nito'y kanilang makamit ang iyong pagtataguyod, at upang sa pagbalik nito'y kanilang mapaunlakan ang iyong pagpasok hanggang sa kanila'y sumapit sa iyong inihandang tahanan, sa maligayang pagkusan sa iyong Ama sa kalangitan. Hari na hindi mabubuhay kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan.
Amen.
Lapit po kayo dito. Huwag kayo matay, matakot sa init. Hindi po kayo masusunog.
Sabay-sabay po natin dasalin. Ama namin,
Sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, sa amin ang
Bigyan mo kami
Hmm?
Huwag mo kami
Pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasaiyo.
Ikaw ay pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Diyos,
Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
kami mamamatay.
Amen.
Atin sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Para nang sa unang-una,
Para nang sa una, ngayon, magpakailanman, at sa walang hanggan.
Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng
Bigyan mo kami ng aming
kanin sa araw-araw,
aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga sala, para
Patawarin mo kami sa aming mga sala,
para ng pagpapatawad namin sa
ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso, iadya mo kami sa lahat ng masama.
Kami sa tukso, kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Ikaw ay pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay.
Maria, Ina ng
Amen.
Luwalhati sa Ama, sa Anak, at sa Espiritu Santo.
Espiritu Santo.
Kapara sa una-una, ngayon magpakailanman, magpasawalang hanggan. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon Diyos ay sumasaiyo. Ikaw ay pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, panalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamatay. Amen.
Ay, nasa kotse.
Amen.